Yo, what's up mga kabasura at mga kasipsip? Welcome back muli sa ating vlog. At ako kayo na ay bumalik dito sa ilalim ng tulay. At meron lang po akong napapansin mga kabasura at mga kasipsip na meron palang isang mama na nakatira dito sa ilalim ng tulay. At meron po daw itong hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Kaya agad ko po itong naisip na i-vlog at puntahan at kausapin kung kamusta naman po ang kanyang kalagayan at sitwasyon dito. Alam niyo ba mga kasipsip na meron nga po talagang nakatira dito at hindi po natin alam kung ano ang kanyang sitwasyon at kanyang kalagayan dito at bakit nandito lang siya sa ilalim ng tulay nakatira.
Sa kanya, tara. Matagal na kayo dito sa ilalim ng tulay? Matagal na kayo. So, bakit namumutla ka? Ba't ang puti mo?
Kulang daw sa dugo.
So, ayun mga kasipsip, no, kung napapansin ho natin siya, ay kulang ho siya sa dugo. So, ngayon, tinatanong ko naman po siya mga kasipsip, eh, siyempre, di ba, uh, ilang taon mo na ito nangyari sa'yo na hindi ka naka, nakulang ka sa dugo?
Nag-isang taon.
So, mag-iisang taon na siya mga kasipsip, no, na, uh, na ganyan po ang sitwasyon niya, na kulang ho siya sa dugo. Kaya, kamusta naman yung pakiramdam niya dahil isang taon na po ito na ending na kulang po siya sa dugo, dapat nito naagapan, di ba? Natin siya, eh, siyempre, di ba, kung pagkulang ka sa dugo, eh, siyempre, kailangan mo magpa-check up. So, kamusta naman yung check up mo? Ito yung binigay mo sa akin na may resita po siya mga kasipsip, no?
Wala naman pa rin mapansin sa
Ito yung kanyang resita, no? So, ngayon, dahil nga po nandito siya sa ilalim ng tulay at kanina ko pa po tiningnan yung kanyang resita, ang nakasulat po dito ay uh, ferrous sulfate supplement for anemia. So, ferrous sulfate iron uh, supplement for anemia po siya mga kasipsip. So, ito ang kanyang resita. So, bakit? Napakamura lang naman ito, ang gamot na ito.
ibang listahan yung binigay sa akin ng
Kasi ganito din lang po ang ginagamit ko nung nagkaroon ako ng anemic at kulang ho ako sa dugo. And then, ang ginagawa ko ay nag, uh, kumakain po ako ng talbos ng kamote. At hindi lang po yan, may mga pagkain din kasi na nakakatulong sa akin na kumakain ako ng mga pagkain na masustansya, siyempre, di ba? So, sa'yo naman, eh, isang taon mo na itong ginagawa. So, parang hindi naman, siguro okay ka, medyo okay-okay ka naman ngayon. Hindi pa masyado.
Bilis lang nangyari sa ng trabaho.
Mabilis daw siya hingalin pag nagtatrabaho, tapos hingalin, tapos nahihilo daw siya. So, in, na-check up mo talaga na anemia talaga ang sakit mo, anemic talaga.
Kulang daw sa dugo.
Kulang talaga sa dugo. So ngayon mga kasipsip, no, subukan natin to, itong ano niya, itong uh, resita niya, subukan natin tong bibilhin, no, para sa kanya. So ngayon gamitan natin, mayroon pa naman tayong natirang GCash yan. So shout out muna sa mga pinag-uutangan ko, hindi pa ako nakabayad. <laughs> Pasensya na guys, no. So ang utang na mabayaran naman po yan, pero yung pagtulong natin sa kapwa natin ay hindi po yan kayang bayaran. So tara, let's go. Hanapan natin to ng paraan kung paano natin siya nabil, uh, may, may choice naman tayo na ibigay itong resita na to, bibili natin yung resita niya. So mga isang banig yung kailangan mo dito, no. So mura lang naman to siguro, no, mga kasipsip, no, kasi mga kabasura at mga kasipsip, mura lang naman to kasi nabibili ko naman to sa botika eh. So
Kaya umalis ang asawa ko dahil dito.